Hello, isang mapagpalang panahon po. Dito tayo ngayon sa Balutakay River. <laughs> Yan, so dito yung lugar nga madalas may nauusog. Yan, kaya dadaan naman tayo ulit dito. At meron tayo nasumpungan, mga kapatid. Yan. Sa mahilig sa sumbalik dyan, naniniwala. So ito ay sumbalik na baging. So ito, galing siya sa ibaba, pumanaog siya sa pangpang, at bumalik na naman siya doon. Yan ay tinatawag na sumbalik. At ito ding isa, galing sa itaas, bumaba siya rito, at bumalik na naman doon. Yan. So hindi pa muna namin kunin ito. Maliban na lang kung may kukuha. Okay? Kasi marami na kaming stock nito. Yan. So, ito din, oh. Yan pa, nilamon. Yan. So, dumaan lang kami. Yan. Ito'y may kuweba. Dire, mabaw. Yan. So, yan pa, oh, pinakamalaki. <laughs> Galing sa taas, bumalik. Pero yun talaga, ano, yan pa, oh. Yan. So, mainam po yan. Kung nararamdaman ninyo at kung kayo ay tingin ninyo ay kayo ay natamaan ng sumpa, barang o kulam, mainam po yan. At sa ano, mga kapatid, kung ika'y manggagamot, mas mainam na meron ka talaga niyan. Kasi yan ay magagamit natin talaga pag nasa mahigpitang laban tayo. Pag tinitira tayo ng mga masasamang likha o tinitira tayo ng mga mangkukulam, ay babalik lang sa kanila pag meron tayong tinatawag na sumbalik gaya nito. Yan. So, dito, diri na si Noy Pisyo na bunyagan sa una. Yan. So, ito yung mga kuta ng Hapon dati. Ay, ngayon is mga engkanto na, siyempre. Ang lamat kasi yung mga engkanto, mga kapatid. Yan, 18 years, pag hindi na babalikan ng tao kung sino yung tumitira, ay magiging pugad na ng engkanto yan. Kahit ang bahay, iwan nyo ng kahit 3 taon lang, mga kabahayan, labi na yung mga mansyon, yung malalaking bahay. Pag iwan niya ng 3 taon, eh, iba na ang namamahay niyan. Yan. So ito yung pupo ng weasel. So meron palang malaking kuweba dito. Yan. So, oh, mga ka-TH dyan. Pasensya kayo ha. Pumasyal lang ako. Yan. So, now we know that there's a colony of, what we call that in English? <laughs> Basta paniki in Tagalog. Kwaknit. Oh, ba? There's a colony of bat. Yan. Wala tay ispat di, no?
Langob. So dito pala ang treasure niyan sa mga ka-TH. Hindi na pinugara ng ano. So ito, paon ta ni G. Ang fertilizer na to pohon G. Wow. Di ko namalayan. Meron palang mga shell. Oh. Dito talaga sila nangingitlog. Yan. At ito lang kukunin ko. Ang balahibo nila. Yan. Ha, tatlo. Yan. So, magtatanong naman kayo, para saan to? Bigyan ko kayo ng idea. Para saan tong balahibo ng shallow bird o sayaw? Ito po ay para sa pangontra, usog o panggagamot. Kunyari, may batang na usog, pwede kang kumuha nito at ipalina mo. Pero sure mo lang din na pagkukuha ka, hindi ka mausog. Yan. So, yan. May hindi na pusa. Oh. Ay, nabuak. Ha? Nawala na kay gipuy-an na maglanggam. Ha? So, nakakuha tayong libre ng shell. Yan. So, ito. Ito, nakakuha tayo. Kaya, dalhin ko ito kasi ito ay pangpalina din para sa mga nauusog na bata o nauusog na tao. Kaya, <laughs> hindi natin, ano no, sukat akalain. G, G, nay na. Nay grasya, G. Yan. So, ito, kinakain ng ibon, ng lupa. Nay mga natagak ba? Ito.
Ayan, salag.
Yung salag mo ni sa sayo. Mo ni palina sa bata kay imong anak ko kuan. Ipalina nimo na og kalintura siya. Yan, so wala na yung ahas dito kasi namumugad na ang ano. Yan, di namin sukat akalain. Eh, nasa taas pala ang ano, mga kapatid, ang kuweba. Yan, so ang galing talaga ng gawang Hapon, no? <laughs> Yan, mga katiit. So, yan oh. Dahil salag sa sayo, pero hindi na to ilabta na kay sayang. Lalong kay na ba? Tala, ito kadag ispat. Bilang. Yan, so Paterno Sir Sator Ariputin di Parota si Emil Master Power Victory Life. Hallelujah. Inang Tina Molina, Anor Carias. Dumaan lang kami dito sa lugar at pinamumugaran ng mga sakop ninyo. At maraming salamat. Kahit papano nakadala kami ng salag ng sayaw. At ito'y mainam igamot sa mga usog-usog. Yan.
So, yung ano, pupo ng sayaw, yan mainam din sa ano, mga kapatid. Mainam yan sa pang-fertilizer, ihalo sa abono. Yan, lalo na't maggawa ka ng organic, mainam yun. Yan. So, ani ni G, musulod ka ng languba, kauto na siya, anak mo, saka kas babaw.
Dire maglululo na so.
Diri gani eh, mong lolo, diri man sila magkampo.
Mana sila.
Diri lang maglana. Dati mga kapatid, yung mga kaluluhan pa namin, yung mga kamag-anak namin, yung uso pa ang mga ano, yung uso pa talaga ang tinatawag nating mga orasyon ng Diyos Ama ng mga mungkadista, pumipili yan sila ng lugar tulad nito. At yan, ang lugar na tulad nito ay kanilang, dito sila maglalangis. Yung bang maglalangis na walang apoy. So ito pala yung luno. Yan o. So, kuha. So ito yung ano ng ahas oh. Balat. Yan, so dalhin namin to. Hindi lang isa.
Ay, bantay ni diri
Yan. So may panggagamitan ito. Oops. Yan, so yung sa mga mahilig sa ano, ito'y ginagamit para sa pangpaswerte. Yan. Sa mga naniniwala lang. Kasi hindi natin ma-please ang lahat ng tao, iba-iba ang kapaniwalaan. Eh, para sa amin, dahil kami ay tubong bukid, at nasa dugo namin at ninuno namin ay talagang mga likas na tinatawag in Bisaya, manggialamon, o yung mga may alam patungkol sa karunungan ng Amang May Kapal, ng karunungan ng lihim, o karunungan ng Diyos. Kaya magdadala tayo nito kasi ito'y magagamit pa rin. So ito yung ano,
Nalaglag galing sa taas. Na landslide man din na Gio.
so ito yung ano, tingnan niyo yung bato, eh parang galing sa hinukay. Yan oh. Yan. So mga katits yan. Yan, so parang may ano, may copper. Wala na labdi diyan, no?
Tara. So, diri sa mi. Kung napansin niyo, nag-orasyon ako. Kasi lumapit kami dyan, eh, <laughs> hindi kami nakapagpaalam. Kaya nagpuder agad tayo para hindi maka ano sa atin, hindi makausog. Kung sinasambit ko mga pangalan, yun ang kanilang mga kinatakutan kasi yun ang mga nakakataas sa kanila. Ayan. So kung may kuweba dyan, naibangag na di babaw ji. So bayunon ta na ji. Yan. Nanay bangag diya. Pero may bato. Nakalak na tanggalon ang bato, kita ng bangag. Kuan ni siya kanang teaser. Yan. Ganyan mga ka-TH. So may naghuhukay dyan ng ginto. Eh <laughs> bali ano lang din natin. Hindi natin pa lalapitan. Respeto lang natin yung mga naghuhukay kasi hindi rin basta-basta yung pagod nila at sakripisyo. At sa amin, hindi namin masasabing walang treasure dito kasi marami na nakakuha dito sa amin. May mga yumaman na talaga dahil sa treasure dito. At pasensya na, hindi namin pwede pangalanan. Yan. So, ganito ang paggagala sa bukid. Yan. So, ito ay ano, try ko lang kung may ano to. Ang cutter nimo. Try natin tingnan kung ano ang kanyang grano. Kung ano ang kanyang ayan. Okay. Kapatid, ito ay sinag araw din na baging. So, napansin ko kasi, yan, kung napapansin itong dahon, ganito din ang dahon ng baging na may krus. At ito naman ay sinag araw na baging. So, kukuha kami nito nung pagpapalapit na ang Holy Week. Yan, so, kuha, try tayo magputol ng malaki. At yan, Pater Noster sa Turo Putin Rutas, sumama kayo. Bang! Yan. Yan o.
Yan. So, ito ay sinag-araw na baging. So, babalikan namin ito. Babalik kami dito sa araw ng tinatawag na pangalap na talaga.
Kasi yan ay kasama sa dapat kunin pagpapalapit ng Holy Week. So meron po tayong tinatawag na 13 Biyernes o 13 Biyernes at meron din tayong tinatawag na wow. Meron din tayong tinatawag na
Siete Biyernes o pitong Biyernes na kung saan maglilikom ka
ng mga galing sa kalikasan, galing sa bulaklak, kahoy, baging, halamang gamot, halamang ugat, halamang kahoy, mga gamot sa tinatawag na tambal uling bagon, tambal uling kahoy, at saka tambal uli na mga halaman. At pagkatapos, pati din yung mga himag. Kaya maglilikom kayo sa loob ng 7 Biyernes o di kaya 13 Biyernes. Saka ipag-isa mo sa Holy Week at gawin mong langisan, gawin mo ding pangdepensa tulad ng pag-aanting. So ngayon, ang kinuha lang namin ay ang focus lang kami doon sa nakuha namin na yan, itong bagakay na libon. Yan. So balang araw, ano din kami. Yan no, napapansin nyo, lagi ko yan sinasama sa vlog. Yan ay kahoy na nabuhay sa bato. Yan. Mahabang panahon na din yan nandyan. Ilang ulit na ako dyan. Pero hindi ko pa muna yan kukunan. Namahaw na ka? Yan. So, yun guys, ako yung magpapaalam na muna. At hanggang sa muli. At maglalakad lang kami dito. Sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli.